Napakalapit na po ng halalan mga kababayan. Okay, ilang buwan na lang po at pipili na po tayo. Ihahalal na po natin ang mga bagong senador sa ating bansa. Okay? At ako'y <laughs> nalulungkot lang po talaga mga kababayan kasi napanood ko po yung isang vlogger na uh, gumawa ng kalye survey mga kababayan. At nakakalungkot po <laughs> panoorin kasi halos uh, Uh, sobra po sa fifty percent ng mga Pilipino ay wala po talagang alam kung sino ang mga tumatakbong uh, kandidatong pagkasenador mga <laughs> kababayan. <laughs> Kaya ang mangyayari po nito mga kababayan, uh, uh, kung sino lang po ang kilala po nilang pangalan, uh, yun po ang isusulat po nila na kanilang iboboto. <laughs> Ganun po yung mangyayari mga kababayan. At yung iba naman, uh, kung sino ang uh, dinidikta po sa kanila, uh, yung mga vote buying mga kababayan, oh, pag binayaran sila, ito, mo, ito yung dapat mong iboto. Oh, yun na ang susundin po nila mga kababayan. <laughs> Nakakalungkot pong isipin mga kababayan kasi uh, tinatanong po ng vlogger kung uh, sino po ang uh, iboboto nyo sa parating na eleksyon. Uh, sino po ang napupusuan yung senador? <laughs> Wala man lang alam kung sino <laughs> mga kumakandidatong pagkasenador mga kababayan. Kaya isa po yan sa uh, dahilan kaya hindi po talaga <laughs> tayo makapagpili ng uh, magandang ilalagay po natin sa Senado po mga kababayan. Okay? Kasi kakulangan po sa kaalaman at uh, yung iba walang pakialam sa takbo ng ating bansa. Kaya tuloy yan po ang uh, mga nangyayari mga kababayan. Kaya yung mga vlogger, malakas po ang loob nila na uh, gumawa ng fake news kasi uh, yung iba kasi wala pong alam po talaga <laughs> sa mga ganitong bagay pagdating sa eleksyon mga kababayan. Okay? Kaya magbibigay po ako ng tips po sa inyo, sa mga baguhan dyan, sa mga, uh, mga bata pa, uh, kung paano pumili ng uh, uh, iboboto po ninyo. Okay? Kaya papakita ko lang po sa inyo dito mga kababayan itong uh, tatlo po ito, uh, Kakampinoy, Alyansa para sa Bagong Pilipinas at P D P Laban. Okay? Kayo, kayo po ang pipili dito kung sino po ang inyong iboboto. Okay? Kaya lang, uh, siyempre, uh, dapat din po na uh, suriin po natin <laughs> mabuti kung uh, uh, tama ba yung pipiliin po natin mga kababayan. Okay? Ngayon, paano po tayo pipili? Okay?
Umpisahan po natin dito sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas, mga kababayan. Okay? Ah, dito marami po sila dito pagka-senador mga kababayan. Andito si Pia Cayetano, Lito Lapid, uh, Imee Marcos, Bong Revilla, uh, Tol Tolentino, Pacquiao, Sotto at Erwin, at saka si Lacson pala mga kababayan. Yan po. Ito. Uh, bago po kayo uh, pipili sa inyong iboboto, alamin po ninyo muna yung mga background ng mga taong ito. Kung dati na, na po sila na nanunungkulan sa ating gobyerno at wala namang nagawa. Okay? Itong mga ito kasi mga kababayan ay matagal na po sila halos sa ating gobyerno. Pia Cayetano, Lito Lapid, matagal na senador, Imee Marcos, matagal <laughs> Bong Revilla, <laughs> dating puro dating senador po ito. Uh, Tolentino, Pacquiao, senador, Sotto, at saka si Lacson. Okay? At ang ang nakalagay po sa kanilang ano, Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Okay? Bagong Pilipinas. Okay? Ang pinaka ano po nila dito ay uh, Bagong Pilipinas daw po. Okay? Lilikha sila ng Bagong Pilipinas. Ibig sabihin, yung maunlad na Pilipinas mga kababayan. Ang tanong po nito, <laughs> paano ito makakagawa ng uh, bagong Pilipinas kung itong mga ito ay matagal na po sa ating uh, gobyerno? Okay? Yung iba, mga senador na po halos dito. Okay? Kaya uh, wala po talagang mabago kapag uh, sila-sila pa rin ang uh, nananalo mga kababayan. Okay? Kasi subok na po ang mga ito at alam na po natin ang kanilang mga kakayahan. Okay? Uh, pero hindi ko po sinasabi po <laughs> sa inyo na uh, huwag niyong iboto ang mga taong ito. Okay? Binigyan ko lang po kayo ng idea mga kababayan kung ito po ba, itong mga taong ito ay talagang uh, may pagbabago ba sa ating Pilipinas. Kasi sila po ay alyansa para sa bagong Pilipinas. Okay? Kaya yan po ang isa sa dapat ninyong <laughs> titingnan mga kababayan kapag pipili po kayo ng kandidato. Okay? Uh, at uh, dito naman po tayo sa uh, P D P Laban mga kababayan. Okay, wala, <laughs> walang bias to mga kababayan ha. Pasensya na po kayo at kayo na pong bahalang humusga kung ano po sa tingin nyo ang uh, tama para sa inyo. Itong akin lang naman ay uh, sinishare ko po sa inyo ang mga nalalaman ko po sa uh, ibang tumatakbong mga senador mga kababayan. Okay? Ito po P D P Laban. Kaya ito si Bong Go, dating senador na po ito. Bato de la Rosa, ba, uh, dating senador na po ito. At uh, alam po <laughs> natin na subok na subok na po ang mga ito mga kababayan. Okay? Uh, talagang may nagawa po sila na totoong uh, nakalikha ng pagbabago sa ating Pilipinas mga <laughs> kababayan. Uh, katibayan po nito ay yung drug war po talaga ng panahon po ng Pangulong Duterte na talagang uh, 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 yumanig sa mga uh, drug lord mga kababayan, at marami po ang uh, nahuli, marami ang uh, libo-libo ang sumuko. Kaya napakaganda po ng pagbabago ang ginawa ng mga ito mga kababayan. Lalo, lalo, lalo na po ito si Bato mga kababayan. Okay? Kaya alam na po natin na uh, dito pa lang uh, uh, may makukuha po talaga tayong pagbabago. Maka, may makakamit po tayong pagbabago sa ating Pilipinas. Okay? Ako saksi po ako nito mga kababayan sapagkat sa lugar po namin, grabe na po ang droga sa lugar po namin. Ah, ah, yung iba kumakatok, kumakatok na po sa pinto namin <laughs> tapos ah, ah, binibenta ay droga mga kababayan. Ganun na po kalala. Eh? At uh, yung dalawa kong anak nasa uh, elementary noon, nung panahon po ni Pinoy. At pati mga bata ay uh, tinuturuan na po nilang uh, gumamit ng droga mga kababayan. Kaya napakatindi po. Uh, malaking problema po yun mga kababayan. Kaya uh, tuwang-tuwa ako nung uh, umupo na itong si Duterte mga kababayan. Talagang napakalaki ang pinagbago <laughs> sa bansang Pilipinas. Okay? Kaya sabi nga po ng isang pari dito mga kababayan, isang obispo, pakinggan niyo po para may idea din po kayo. Ito po, play po natin.
Kung mayroong napakabait, eh Pilipino na. Basta matino ang nagpapatupad. Iyan po ang nagustuhan ko sa Duterte administration. Ako po'y nangangarap na ang Duterte mabalik. Pansinin niyo, noong panahon niya na nakaupo, o mga politiko'y takot na takot na gumawa ng mali, pati pulis, pati sundalo, takot.
Aba, eh biglang anong nangyari? Ngayon eh, ang mga kurakot eh, mga nakaupo. Bakit ang isang obispo ay sumusuporta sa ganito? Aba, hindi masamang mangarap ng pag-unlad ng pagkakaisa sa bansa natin.
Yan po mga kababayan, uh, isang obispo po yun na nangarap na uh, mabalik ang mga Duterte sa uh, paglilingkod ng ating bansa mga kababayan. Kasi pag matino daw yung uh, uh, leader, mga mababait <laughs> ang mga Pilipino. Okay? Ngayon daw po ay <laughs> aba, nakaupo na yung mga kurap. Kaya isa po yan sa katibayan mga kababayan na uh, nung panahon po nila Bato de la Rosa, nila Bong Go ay talagang uh, grabe ang uh, <clears throat> improvement ng ating bansa mga kababayan. Okay? Kaya uh, isa po sana ito sa titingnan ninyo kapag kayo ay uh, pumili ng kandidato mga kababayan. Okay? Lalong-lalo na po sa mga baguhan. Kaya uh, uh, hindi ko po kayo dinidiktahan na uh, sila po ang iboto ninyo. Ang sinasabi ko lang po ay bago po kayo buboto, bago po kayo pipili ng mga kandidato ay uh, uh, suriin <laughs> nyo namang mabuti kung talagang uh, makakatulong ba sa ating bansa. Okay? At dito po si Marcoleta, uh, isang abogado, Quiboloy, uh, <clears throat> uh, uh, Vic Rodriguez, abogado, Jimmy Bondoc, abogado, J B Hinlo, uh, abogado din po, Raul Lambino, abogado, Phillip Salvador. Okay? <clears throat> Uh, halos karamihan po dito sa P D P Laban mga kababayan ay uh, talagang mga abogado po sila. Okay? At ito, itong mga taong ito ay uh, hindi pa natin nasusubukan ang kanilang kakayanan. Kaya uh, <clears throat> uh, sa tingin ko, it, sila po ang uh, pwede nating ilagay sa Senado mga kababayan para uh, uh, posibleng makamit po natin ang pangarap po natin na uh, bagong Pilipinas mga kababayan. Okay? Kasi sila po ay uh, mga pro Duterte naman po ito mga kababayan. Kaya uh, yung background ng mga Duterte mga kababayan maganda naman. Kaya siguro Uh, uh, yung performance din na ibibigay po nila ay siguro maganda naman po mga kababayan. Okay? Hindi, hindi ko sinabing sigurado po mga kababayan, ha? Pero kung gusto po natin ng pagbabago, uh, sa tingin ko mas okay po dito kaysa doon po sa alyansa mga kababayan. Kasi ang alyansa matagal na po sila at uh, ganun pa rin yung ating uh, sistema mga kababayan. Okay? Kaya siguro panahon na po para <clears throat> uh, maghalal tayo ng mga bagong mukha. Okay? Kaya <clears throat> at isa pa po mga kababayan, kapag uh, bumoto po kayo, uh, mas maganda siguro sa tingin ko na uh, pag pumili kayo, gawin niyo ng straight vote mga kababayan. Bakit po? Kasi para pag sila, uh, pag nag-straight vote po kayo mga kababayan, tapos sila po yung uh, uh, napanalo po natin sila lahat, uh, pagdating sa Senado ay talagang may tunay na pagkakaisa po. Kasi pag halo-halo po mga kababayan, um, uh, kalahati sa Alyansa, kalahati po sa uh, P D P Laban ang nanalo, kalahati din po sa Kakampinoy, ay sigurado po yan na magulo ang Senado mga kababayan. Okay? Hindi hindi po yan magkakaisa <laughs> sa mga pagpapasya. Okay? Kaya uh, sinasuggest ko po sa inyo uh, na kapag bumoto kayo, dapat uh, straight vote na po mga kababayan. Okay? Uh, yan po ay opinion ko lang naman po mga kababayan, sa tingin ko na uh, mas magandang gawin para sa uh, pagpili ng kandidato. Okay? Pero uulitin ko lang po, uh, hindi ko po kayo dinidiktahan dito. Uh, gusto ko lang uh, mangyari na uh, kapag bumoto po tayo, suriin po natin mabuti ang background ng ating iboboto mga kababayan. Kasi nga, uh, tulad ng sinabi ko noong una na uh, nakakalungkot na karamihan sa mga Pilipino, halos sobra fifty percent mga kababayan ay wala po talagang alam. <laughs> Walang idea sa kung sino po ang kanilang iboboto sa pagdating po ng halalan. Hindi po nila kilala yung mga tumatakbong senador mga kababayan. Kaya nakakalungkot po talaga na uh, ganyan po uh, <laughs> karamihan po sa atin mga kababayan. At uh, sana nakatulong po sa inyo itong <clears throat> uh, na-share ko po sa inyo mga kababayan, at uh, hindi ko po sinasabi na sundin niyo po ito. Uh, sa akin lang naman ay tips lang po ito mga kababayan. Paano po tayo pipili ng uh, tamang kandidato. Okay? At pasensya na po kung, <laughs> kung sa tingin nyo ay bias ako sa mga sinasabi ko. Uh, uh, opinion ko lang naman po yun mga kababayan. Okay? Kaya na pong bahala sa tingin.